Ayan po, good morning sa atin lahat mga kapatid. Nandito na naman po si Malou Delosantos para po magbigay ng opinion dito sa, alam nyo na po, na mainit na pinag-uusapan sa ngayon ay yung tungkol nga po dito kay Rheina dahil doon sa upload doon sa TikTok, 'di ba, na talaga pong nakakaawa yung bata dahil talagang napabayaan. At ito nga po ay hindi na sana po ako magre-reaction dito dahil ayaw ko na kung maaari, ayaw ko na pong reaksyonan si Rheina dahil po ako ay naaawa. Ako po ay hindi basher ni Ate Melanie. Ako po ay nagre-reaction lang o nagbibigay lang ng opinion dito po bilang isang magulang tungkol dito kay Rheina. Pero po, mayroon po ako dyan na nabasa na sinabi sa akin dito. Ito po, babasahin ko po itong nag-message sa akin na doon sa comment section na isa pa rin daw akong pagulo. <laughs> Ang tanong ko dito kay Shoni Aguilar, ito po, yan po ang message niya sa comment section. Pero yan po ay isinama ko dyan sa thumbnail ko para malaman niyo po kung ano po ang ibig sabihin ng magulang. Ang tanong ko sa iyo, Shoni Aguilar, hindi ako nagagalit. At higit sa lahat, hindi naman po ako basher ni Ate Melanie. At higit sa lahat, ako po ay may concern lang kay Rheina bilang isang kalingap, di ba? Ngayon, mga kapatid, babasahin ko po itong message sa akin, yung comment ni Shoni Aguilar dito sa akin. Isa pa kayong pagulo. Bakit hindi nyo na tantanan yang mag-ina? Puro pambabas ginagawa nyo ang tumutulong kay Rheina noon nag-aaral pa si Rheina sa Lucina, ano, Luhika. Ang sponsor niya noon at ngayon sila pa rin ang mga sponsor ni Rheina. Ngayon po, Ma'am Leonie Aguilar, ito lang po ang sasabihin ko. Hindi po ako galit sa iyo. Sasagutin ko lang po itong comment mo sa akin na ako pa ay isang pagulo. Hindi po ako pagulo. Siguro po nanay ka rin. Bilang isang nanay at makikita mo po ang sitwasyon ni Rheina, ay talaga pong mapapak-reaction ka rin. Dahil bilang isang reaktor ng Kalinga, At bilang isang sponsor na tumutulong dyan sa Kalingap, ay pwede naman po siguro akong magsalita about dito sa nakikita natin sa TikTok na si Rheina sumasayaw na ang bra nandito na halos sa liig at kitang-kita na po yung kanyang dibdib, di ba? Bilang isang magulang, kung talagang may concern si kayo, kay Rheina, dapat po naging maingat po kayo kung ano ang gagawin ni Rheina. Dahil ang sabi nyo nga, si Rheina ang nag-upload nun. Pero sa pagkakaalam ko po, si Rheina hindi marunong mag-upload ng mga ginagawa niyang halimbawa man nagtitiktok. Dahil iyan po, nung nakiryuda, siya pa ay nagagabayan ni Rhoda na kahit man po pasayaw-sayaw o nagtitiktok si Rheina, iyan po ay nandyan si Rhodang nakagabay. Di ba? May nakita na ba tayo na malaswa yung nangyayari na TikTok ni Rheina? Di ba wala? Alagang-alaga po si Rheina. Ngayon po, dito sa pumasok na po tayo na iisa lang po ang sponsor ni Rheina noon at ngayon. Ang katanungan po, anong nangyari? Na kailangan pa natin kunin si Rheina na kayo-kayo rin pa pala ang nag-i-sponsor. Anong dahilan, di ba? Iyan malaking katanungan po bilang isang sponsor po. Ako alam ko kung saan lang ako lulugar, mga kapatid. Pag once tayo nagpaabot ng tulong, dapat natin, hindi na natin iyan pinakikialaman, hindi na natin yan inahanap, at huwag tayong magdidikta doon sa tinutulungan natin. Dahil tayo, kusang loob tayong pumasok dyan sa Kalingap o maging Kalingap partner o sponsor man na tinatawag, pero wag na wag tayong magdidikta sa ating mga tinutulungan. Ako, mula pa ng 2020 until now, may narinig ba kayong Malou Delosantos na nagrereklamo? No, may gulo na ginawa na dahil doon sa mga beneficiary sa tinutulungan niya? Di ba wala? Ganon dapat po ang gawin natin na wag tayo basta-bastang mangingimasok sa ating mga tinutulungan. Halimbawa man po, mula noon na nakiruda pa si Rheina, iisa ang sponsor hanggang ngayon na kinuha niyo si Rheina.
Bakit humantong po sa ganun na kinuha niyo si Rheina? Na iyan naman po, simulat-simulat, alam na alam natin na kung wala sila Kalingaprab, si Super Mac, na siya ang naka-scout kay Rheina, wala po yan. Hindi niyo po makikilala si Rheina. Ngayon na napaviral ni Kalingaprab, nila Kuya Val, nag-sponsor kayo. Para ano? Para kayo mangimasok sa buhay ni Rheina. Yan, nagtagumpay nga kayo. Di ba? Nagtagumpay kayo dahil nakuha nyo si Rheina. Ako, mula noon hanggang ngayon, bihirang-bihira ako mag-reaction po kay Rheina. Yan, tandaan mo po yan, Shuni Aguilar. Hindi po ako na ano, pinaliliwanag ko lang po na hindi ako panggulo sa inyong mga hangarin. Basta, ingatan nyo. Sabihin mo kung sino man ang kumukupkop kay Rheina, ingatan. Huwag niyong pababayaan na maulit-uli yung pangyayaring yun na na-video sa TikTok. Di ba? Alam niyo po mga kapatid, ha? Dati, kay Founder Ann, galit din ako dyan. Pero sa ngayon po, talaga sa totoo lang, panoorin niyo po ang mga reaksyon niya about sa inyo dyan sa nagkumuha kay Rheina. Dahil po talaga, ako sa kanya, ay tuwang-tuwa po, umanga ako sa kanya.
Saan? Saan ka papunta? LMG? Ha? Ha? Saan tayo pupunta? Di ikaw nga, buhay ka pa, pero parang patay na yung katawan mo sa sobrang payat mo. Oh. Ako, accepted ko na yon na matanda na ako, may edad na ako. Malamang. Dahil yung anak ko, 22 years old. Mag-aantay na lang ako ng lola. Oh. Diba?
Ah,
Mag-aantay na lang ako. Tanggap ko. Ba, magpalagay-lagay ng cake.
Alam niyo sa totoo lang ang
<laughs> Oo, Tita June, nagkagulo talaga. Sobrang gulo noon. Tapos nung ano na, kasi hindi mo alam, nung nagkita-kita na kami doon, di ba? Ang lakas ng ano ko, lakas ng loob ko, kasi buhay yung asawa, hindi. <laughs>
Ayan na, hindi na po, ayan, ayan po, ayan si Founder Ann. Kaya ako'y tuwang-tuwa sa kanya abang ako'y nanonood. Dahil po may mga binabati ko siya dito na ito nga daw pong mga kumuha kay Rheina, ay alam ko naman po dati niyang mga kasamahan. At siya naman po, nagbago po siya na siya po ay nandito na po sa Kalingap. Kaya po, Bilang isang kalingap ay talaga pong sinusuportahan po namin. Hindi po namin yan inaano na hindi ka kalingap. Ikaw po ay talagang nandyan, talagang tuwang-tuwa nga ako sa kanya dahil po noon ay talagang nag-iinis din ako. Pero hindi, bihira po ako yun na mag-rebuttal sa kanya dahil ako po talaga, hindi ako basta-basta nakikipag-rebuttal dahil hindi ko po yun gawain. Dito po naman sa paano kay Ate Melanie, hindi naman mo ako basher, Ate Melanie. Bilang isang magulang na alam naman natin na mabuti kang ina. Opo, dahil nasabi nga ng biyanan mo, napakabuti mong ina. Pero sa kwento naman ni Lolo Nestor about kay Rheina, ay walang mabuting ina sa kanya. Talagang hindi mo siya inalagaan at ngayon nga lumalabas na ngayon mo lang po nagka-interes kunin si Rheina at nagka-interes ka talaga din sa siguro yung mga hindi rin kita masisisi, Ate Melanie, yung interes mo rin na mga pangako nitong mga kumuha kay Rheina, yung mga ngayon, ay alam nyo ako, ayaw ko naman po na magsalita ng below the belt sa inyo dahil hindi ko po kilala kayo. Ang tangi ko lang masasabi po dito diyan kay ano, dito po kay Aguilar, kay Siony Aguilar, ay hindi ako basher ni Ate Melanie at hindi ako panggulo ng Kalingap at hindi ako panggulo sa anumang hangarin nyo. Ang masasabi ko lang po talaga dito, yung nakita ko sa TikTok. Ayan, nakita nyo naman. Iyan ang talaga pong nakapag-reaction ako. Yung opinion ko, masasabi ko dahil ang sabi nga ni Ate Melanie, aalagaan niya ang anak niya at ipagagamot niya po sa St. Luke. Yun, agree ako na may karapatan si Ate Melanie na kunin niya ang anak niya dahil anak niya yun. Mas maganda pong magulang ang nag-aalaga sa anak. 'Di ba? Nakakatuwa po yun. Agree ako doon sa sinabing aalagaan niya si Rheina at ipagagamot niya. Wala ako doon tutol. Kaya lang po, pag ganito ang lumalabas na parang hindi naaalagaan at napabayaan na, ang sabi pa nga, iniwan sa Maynila si Rheina, sino po ang nag-aalaga? Sino po ba ang may responsibilidad na magkaganito si Rheina? Di ba? Hindi si Rheina marunong mag-upload. Iyan ang sinabi ni Rhoda.
Sa ngayon, marunong na siyang mag-upload, di ba? Kaya nakakatuwa po na ganito po ang lumalabas na sabihin na lang natin, na wag na natin pong sabihin na si Rheina ay kusa siyang nakakapag-upload, nagti-TikTok. Iyan po dapat gabayan nyo. Kung gusto nyo pagkakakitaan si Rheina, gabayan nyo po. Na wag po mapunta sa iskandal. Dahil po yung ginawang TikTok na nandito na yung bra at yung didi po na parang nasa tiyan na, ay wag naman po dahil talaga pong nakakaawa. Dahil si Rheina po walang wastong pag-iisip, di ba? Nung mabuti na lang nga po na napunta kay Rhoda kahit papaano po ay gumaling. At kung yun doon po, yung sponsor po noon na nandiyan kay Rheina at ngayon iisa, ay bakit po nyo pinagkainteresa na kunin? Dapat ipinagpatuloy nyo na lang na paalagaan kay Rhoda na nakikita naman natin na maganda. Kaya lang po, may ibang intensyon na bakit nyo kinuha at bakit nyo po linason ang isipan ni Ate Melanie. Dati si Ate Melanie, buong-buo ang kanyang desisyon na ang Kalingap ang mag-aalaga. Ngayon, dahil po sa mga sulsul, nagbago ang isip ni Ate Melanie. Diba? Kaya, pero hindi ko rin po masisisi si Ate Melanie dahil, syempre, pangangakuan ka, dadalhin sa St. Luke at milyon-milyon ang pera ni Rheina. Nasaan yun, yung 1 million nyo? Kailangan yung may 1 million man lang si Rheina, binilihan nyo ng maayos na bra na kahit man siya maglululundag, magtalon-talon, hindi gagalaw ang bra. Di ba? Dahil pag gumagalaw ang bra, ibig sabihin maluwag ang bra. At hindi po yan nakapix sa didi ni Rheina. Di ba? Dahil po, milyon ang pera ni Rheina. Kayong mga sponsor po, na sinasabi niyong milyon ang pera ni Rheina, bilihan niyo po ng maayos na pangloob si Rheina. Bilihan niyo po ng yung mahigpit na panty na pansusun sa panty na kumakapit sa balat, na kahit magtatatalon man siya, ay hindi po siya maaabuso. At mayroon pong bra na dikit-dikit po yan, na parang balat. Bilihin nyo yun. Total may milyon naman na si Rheina, di ba? Bakit hindi nyo, no? Yung suot na yan ni Rheina, pwede nyo naman yun po palitan. Hindi ganyan na parang pong napakahaba na pangtulog na nasa aircon tayo na natutulog na ganyan po ang ating pagpijama. Di ba? Pantulog. Pwede nyo nakapantalon, naka-short, na naka-t-shirt, na simple lang, at yung bra niya, yung nakapix po yun. Yung para ano, yung kulay balat na nakapix. Kahit gumalaw-galaw. Ako kahit ako'y lumabas dyan na mag ano-ano yan, hindi po yan lalabas at hindi po yan makikita. Kunwari, didi natin yan, hindi po, fake po yun. Dahil iyan po ay parang may rubber po yan. Hindi naman po yan mainit sa katawan. Dahil iyan ay protection lang po natin yan. Kung tayo gumagalaw, hindi tayo makikita. Ang akala mo may utong. Iyan po ay utong na fake. <laughs> Kung gusto nyo po. Yan po. Ang totoo talaga yun po. Karamihan po yan na ginagamit ng mga artista. Kaya sinasabi ko sa inyo, mayroong bra na fix na talagang hindi po yan matatanggal. Kahit ano pong gawin natin, gumalaw, hindi po yan madadala dahil iyan po nakasalo sa ating didi. Hindi po yan magagalaw dahil may parang na ano po yan, may dikit sa balat natin na talagang dikit na dikit. Kahit man maglulundag-lundag, sumayaw-sayaw si Rheina, hindi po yan matatanggal. Kaya para sa akin, kayong mga kung sino man po ang may hawak kay Rheina, ang responsibilidad kay Rheina, ay gawin niyo po yung tama. Huwag niyo pong pababayaan na maabuso po ang katawan ni Rheina, di ba? Dahil si Rheina po wala sa katinuan, walang wastong pag-iisip. Alam natin po yan. Kailangan po ang guidance ng magulang o sino man pong nakakatanda dahil si Rheina minor de edad. Di ba? Bilang isang magulang, kailangan po natin proteksyonan ang katulad ni Rheina. Kung tayo po ay nagpo-proteksyon sa ating mga anak, bakit hindi natin gawin bilang po pagmamalasakit po dito kay Rheina? Di ba? Ganun po, hindi po niyo, wag niyo pong sabihin, Shuni Aguilar, na ako ay isa pa rin akong panggulo. Hindi po. Dahil hindi po ako nagre-reaksyon na below the belt dito sa mag-ina. Di ba? Pinaalala ko lang bilang isang magulang. At doon din naman sa mga sponsor, bilang isang sponsor, sana respetuhin natin. Kung tutulong tayo, tumulong na lang. Di ba?
Hindi yung tutulong kayo na, tapos kukunin nyo na ang tinutulungan ng Kalingap. Di ba? Ganun po ang nakita ko dito sa ano, sa tuwing po may viral ang Kalingap, tinutulungan ng mag-ama, ay iyan po, mayroon gustong laging magwakwak. Kunwari, padadaanin sa sponsor, tutulong daw kunwari, pero may hangarin na hindi maganda. Sorry to say, pero yan po ang katotohanan na sasabihin po ni Malou Delosantos. Dahil bilang isang sponsor, kung tutulong ka, tumulong ka na lang na wala po kayong pakikialam sa Kalingap. Kung ayaw nyo na, kung hindi nyo nagustuhan ang pag-sponsor nyo, tumigil kayo. Pero wag niyong pakikialaman ang tinutulungan nila at kakausapin nyo po yung magulang ng tinutulungan ng Kalingap para makuha nyo. Oh, di ba? Yung natatandaan nyo, yung dalawang M, anong nangyari? Dahil din yan sa mga sponsor, sa mga solsol, di ba? Di ba? Kung natatandaan ninyo, si Doktora M, ano ang nangyari? Di ba? Nawakwak din yun. O, dito din, kay M din, sa bagong M, yung bata. Anong nangyari? Di ba? Dahil din yan sa mga solsol. Di ba? Kaya ang hirap po sa atin na mga sponsor, hindi ko naman po linalahat dahil marami naman pong sponsor na napakabait nila na hindi sila nakikialam. Pero yun dyan, nagkukunwari, yung mga sponsor daw kuno, pero ang habol nila para masira po yung mga tinutulungan ng Kalingap. Yun po ang tingin ko. Real talk lang po sa nakikita natin. May narinig ba kayo? Malou Delosantos ng wakwak? Di ba? Malou Delosantos nakialam? Di ba hindi? Never po ako. Pag binigay ko, binigay ko. Kung may tiwala kayo, wag na kayong mag-iimik pa. Kung wala kayong tiwala doon sa tinutulungan ninyo, wag na kayong tumulong. At wag na wag kayong magdidirect doon sa beneficiary dahil hindi naman kayo ang nakatuklas dyan kay Rheina. Iyan si Supermac at natulungan ng Kalingap. Di ba? Kaya nakilala nyo si Rheina. Ganun lang po yun. Dapat tingnan natin yung paano natuklasan si Rheina at paano natulungan si Rheina, kung paano gumaling si Rheina. Oo, kayo nga ang sponsor ni Rheina. At kayo rin po ang sponsor ngayon ni Rheina. Ibig sabihin, tumulong kayo, pero ang intention nyo Wakwakin ang tinutulungan ng Kalingap. Iyan po dyan ang nagsisimula kung bakit nagkakagulo. Di ba? Hindi si Malou Delosantos ang panggulo. Hindi ako isa sa mga nanggulo. Kayo po ang nanggulo na kunwari nagpapanggap na sponsor, pagdating ng araw, ayun, nagkakagulo na dahil yan sa inyo. Bakit si Malou Delosantos may tinutulungan, walang gulo? Dahil pag pinagkatiwala mo yun, magtiwala ka. Dahil nakikita naman natin kung paano naman sila tumutulong, di ba? Kahit pa kayo ang sponsor ni Rheina noon at ngayon, di ba? Anong resulta? Di ba? Napunta sa inyo si Rheina. Hindi kayo nakukontento na maganda na ang kalagayan na dahil din sa tulong ninyo, kaya po ay nandyan si Rheina Quiroda. Pero ano ang ginawa niyo? Hindi kayo nakukontento kung ano ang ginagawa nyo. Gusto nyo talagang makuha si Rheina para magawa nyo ang gusto nyo. Yun po ang real talk. Iyon ang opinion ni Malou Delosantos. Kaya mga kapatid, sasabihin na isa sa panggulo ako at hindi na namin tantanan si ang mag-ina. Hindi ko binaba si Ate Melanie. Bilang isang magulang, pinaalala ko lang. Dahil naiintindihan ko kung yun talaga ang hangarin mong gusto mong maalagaan yung anak, gawin mo, gampanan mo, Ate Melanie. Huwag mong ipagkatiwala. Huwag mong titingnan na lang na ganyan ang kalagayan ng iyong anak. Mapanood ang video ng iyong anak dyan sa TikTok na malaswa, na katawa-tawa, di ba? Ako hindi natawa. Naawa ako kay Rheina. Na nakita ko noon, naawa po ako. Dahil kung ako ang anak ko si Rheina, hindi ako papayag. Baka nung nakita ko yun, agad-agad ko pong iaalis o aayawan ko kayo dahil ginagawa niyo katawa-tawa ang anak ko. Yan. Kaya ako sa totoo lang talaga, pinanonood ko si Founder Ann. Tawang-tawa po ako sa kanya dahil po kilala kayo kung sino kayo. Di ba? Kilala kayo.
Kaya sana naman po, mga kapatid, oh, ito, Shuni Aguilar, pasensya ka na ha. Nabasa ko lang to dahil ako hindi naman ako panggulo at hindi naman kita masisisi kung iyan ang sasabihin mo, pero hindi ako nanggugulo po. At hindi ko po binabash itong mag-ina. At iyan po, tatantanan ko po yan kung iyon ang gusto nyo. Di po ako makikialam. Pero wag lang po ako na makakakita na video na hindi po maganda sa mata, sa paningin ko po. Dahil magre-reaction po ako, magre-reaction dito po sa sitwasyon na to na ginagawang katawa-tawa po yung bata. Di ba? Walang matinong pag-iisip si Rheina. Kaya po, gabay ng matatanda, nakakatanda kay Rheina, dapat yun ang gawin. Maging responsibilidad po tayong matatanda, lalong-lalo na ikaw, Ate Melanie. Huwag po tayong padadala, huwag tayong masisilaw sa anumang mga pangako. Yun lang po ang masasabi ko sa iyo, Ate Melanie. Hindi kita binabash. Alang-alang sa iyong anak, maging responsibilidad ka na magulang. Yan lang po ang masasabi ko. Marami pong salamat at suportahan na lang natin po si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingaprab at Roel of Malalag at Shirishil po. At dito naman po sa mga love team, Danjoy po, Kilig Overload, suportahan po natin. At dito po sa Jumcar, Edsy, marami pong salamat sa inyo at suportahan na lang natin po ang programa ni Kalingaprab. Dahil yan po sa pag-aaral po ng kanyang mga beneficiary, lalo na dito po sa mga Kalingap Angel. Maraming salamat po. Thank you so much. At sa aking kaibigan na si Bupel Mix Vlog, dito kay Cel TV PH, Ermagalo Mix Vlog, at dito po kay Banat Bagsik. Suportahan po natin dahil po iisa lang po natin ang layunin natin na makatulong. Ayan, marami pong salamat kay Hayat Mix Vlog. Ayan, suportahan po natin kay Selena Barbosa Official. Suportahan po natin dahil po hangarin lang po ang makatulong dito sa programa ng Kalingap. One Family, One Kalingap po. Tuloy-tuloy lang po ang pagtulong natin. Shout out po sa aking Kilig Overload. Ayan, sa founder ng Danjoy. Ayan, Kilig Overload. Ayan, si Sir RP Max Vlog. Thank you so much, sa Sir Paring RP at kay July Paunel at kay Kahelper po. Thank you so much po, kapatid, na napakaganda mo talagang mag-reaction. Nakakamiss talagang ang reaction mo. Talaga naman na maganda po sa panlasa ng mga viewers. Thank you, thank you po sa aking mga viewers na nagmamahal na patuloy kayo nagsusuporta kay Malou Delosantos. Thank you so much sa inyong lahat, mga viewers kong nagmamahal kay Malou Delosantos. Shout out! Mag-ingat kayo. God bless you po. Gabayan kayo ni God na sana hindi po kayong magkasakit. Paalam! Bye-bye you! We love you!